Taurus, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong September one to seven. Ito po ay first week of September twenty twenty-three. Check po natin. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tignan po natin kung ano ba ang theme ng first week mo. Taurus. Taurus. Okay. We have Queen of Swords. May mga kailangan linawin ngayong week na ito. Kailangan din sharp yung inyong isipan. So, kung napakagulo ng isipan ninyo ngayon, napakadami nyong iniisip, clean plates. Clean your plates. Clean it up. Declutter. Yan po yung kailangan ninyong gawin. And kailangan din maging strict kayo dito, mismo sa sarili ninyo. Hindi lang sa ibang tao, Taurus, kung hindi sa sarili ninyo. Kung meron kayong goal ngayong week na to, meron kayong gustong matapos, kailangan po is align kayo doon sa gagawin ninyo na yon. Hindi pwede na alam nyo na madami kayong gagawin, alam nyo na ito yung deadline ninyo, pero kung ano-ano yung iniisip nyo, kung ano-ano yung inuuna nyo. <laughs> So, tignan po natin ano pa yung theme ng iyong first week. Pwede rin may mga pipirmahan kayong kontrata dito. Meron din kayong makakausap na parang, eh, alam mo yun, papaganahin talaga ng taong to, i-stimulate ng taong to yung brain mo, yung mind mo. Yung parang pag-iisipin ka ba niya? <laughs> Meron dito pwedeng pag-overthinkin kayo ng tao na yun. Tingnan natin, we have unappreciated. Ayan, pwedeng ito yung nafe-feel ninyo. You feel unappreciated. Kaya pwedeng may ika-cut kayo dito na communication, may ika-cut kayo dito na connection. Tignan po natin ano ba yung struggle mo, Taurus. Spirit guide, ano po ba yung struggles ni Taurus ngayong week na ito? Okay. Meron tayo ditong the devil. Ayan. So, could be habits. Okay. Meron na ditong nakasanayan na. Kaya nga ano yung sabi ko, mag-struggle ka siguro sa schedule mo. Pwede niyo iba sa inyo, sanay kayo na nagpupuyat. Pero ngayong week na to kasi, kailangan nyo yung baguhin dahil nga meron kayong mga task na kailangang unahin. Kung lagi kayo nanonood ng Netflix every night, kahit busy kayo, kailangan nyo na pong baguhin yan. So, yung mga bad habits, need baguhin. So, kaya po natin titignan yung mga struggles nyo na to para mabago nyo talaga, para maiwasan ninyo, para masolusyonan. Tignan natin ano pa, spirit guide. We have Four of Wands. Okay. Pwedeng meron dito, hindi ko alam kung nangongonsinte ng mga family members mo. Or may mga, eh, may bisyo ba yung ilan sa family members mo na pwedeng kapisan mo pa sa bahay, kasama mo pa sila sa bahay.
Taurus. Ayan, pwedeng meron dito laging late umuwi, meron laging naglalasing, merong nagbibingo. <laughs> Ba't nagbibingo na? May nagsusugal, ganyan. So, yung iba sa inyo, struggle to kasi pwedeng dyan ginaganap sa bahay ninyo. So, kung may pasok kayo kinabukasan, di ba may schooling, yung iba sa inyo, mayroong uh, trabaho, ayan, puyat kayo lagi. So, parang, di ba, ikaw na yung gumagastos dito sa bahay, pero hindi nila na-appreciate. Di ba? Nai-stress ka pa nila. Ang wish mo na nga lang sa kanila, ang hinihiling mo na lang sa kanila is patulugin ka nila ng maaga. Bigyan ka nila ng katahimikan. Kaya meron pala akong nakikita dito, pwedeng bubukod na yung iba sa inyo. Kasi nahirapan na kayo sa mga kasamahan ninyo sa bahay. Parang mas gugusto nyo pang bumukod. Yan, tignan natin. We have Page of Pentacles. Nahirapan na rin po kayo sa kinikita nyo. Kasi pwedeng hindi lang kayo yung nagtatrabaho sa bahay, Taurus. Pero pwedeng sagot nyo lahat. Halos lahat. Yan. So parang di ka makapagreklamo. Pag nagrereklamo ka, parang asama-sama mo na. Yan yung tingin sa'yo ng mga kasamahan mo sa bahay. Yan. Yung iba naman po sa inyo, pwedeng yung mga kasamahan nyo sa bahay, hindi nyo yan family members. Pwede po na yan ay kasamahan nyo sa trabaho at nagbo-boarding kayo, ganyan. We have Nine of Cups. Meron naman dito, ang struggle nyo, okay, or magiging struggle nyo kasi meron po dito, pwedeng, ano, one day millionaire. Taurus, yan yung baguhin ninyo. Ayan. So, parang nakikita ko kasi dito, meron po, parang hindi pa kayo sumisweldo, pinapangutang nyo na. So, baguhin nyo po talaga yung habits ninyo or yung bad habits ninyo. Kasi magiging struggle nyo to. Oo. Ta parang tama na muna yung kaka-deserve ko to. Yung iba sa inyo, kung lagi nyo yung ginagawa. Yung tipong, hmm, deserve ko naman to eh, bibilin ko na to. Yes, you deserve it. Pero make sure, Taurus, na hindi po na ano, naapektuhan yung budgeting po ninyo. Kapag may bibilhin kayo para sa sarili ninyo. Kapag tingin ninyo ay kakapusin, ayun, next time na lang. Ipunin nyo muna. Mag-ipon muna po kayo. Diba? Ang hirap, diba? Kasi ikaw yung kumikita pero hindi mo mabili yung gusto mo. Pero ganun talaga, diba? Sacrifice. Lalo na po kung mayroon na kayong pamilya. Eto, meron yata dito mahilig sa pabango. Ayan, no? Baka dito kayo nagkakaroon ng struggle. Pag may naamoy kayo, <laughs> pag may nakita kayong pabango, ayan, nahihirapan kayong tumanggi. Bibili at bibili kayo. Masyado mabait din yung iba sa inyo. To the point na kayo na lang lagi yung give ng give talaga dito. Ayan, no? Struggle nyo to. Sobrang lambot ng puso ng iba sa inyo, Taurus.
Nasisira yung budget nyo. Tignan natin. Ano pa po ang mensahe? Winnings mo naman. Spirit guide, okay, winnings. Queen of Cups. Yan. Yung winnings mo dito, you can control naman your emotions. Taurus, ngayong week na ito. Tignan pa po natin. Actually, marunong ka makiramdam. Okay? Hindi ka insensitive na tao. Parang you know when to stop and you know when to go sa pagsasalita. Taurus, we have Four of Cups. Okay. Yan. Meron kang tatanggihan dito. Hindi siya loss, hindi siya, not, it's not a loss for you. It's a gain. It's a winning. Kasi, okay. Mas makikita mo, mas ma-appreciate mo kung ano yung mayroon ka. Okay, parang mafe-feel mo kasi dito, okay, kailangan ko palang pahalagahan yung bagay na to kasi in, in a snap, in a blink of an eye, pwedeng mawala yon. So, meron ka ditong realization. Magkakaroon ka ng re-evaluation pagdating sa nangyayari sa life mo. At dito ka na a-action, Taurus. Mas a-action ka na ngayon. Kasi iniingatan, mayroon kang iniingatan. So, winnings mo yan kasi ikaw yung magbe-benefit dyan sa kaba na mararamdaman mo. We have Two of Swords. So, di ba may choice ka talaga dito? May choice na paparating at yung choice kung ano man itong pipiliin mo. So, life is a choice talaga. Diba? Kung pipiliin natin maging malungkot, walang mangyari sa buhay natin. Pero kung pipiliin natin maging positive thinking at gumawa ng aksyon na naaayon, na-align doon sa sa, uh, sa nangyayari sa atin, edi masusolusyon natin yung, masusolusyonan natin yung problema. Three of Cups. Okay, mukhang may ita-turn down kayo dito na invitation. Bakit? Kasi po meron magkakasabay na mag-i-invite sa'yo. Ikaw na lang yung mamimili, Taurus, kung ano ba yung a-attendan mo dito. Or ano ba, hindi ka ba a-attend talaga or may a-attendan ka? Pwede rin na yung a-attendan mo na to, yung invitation na to ay magmumula po sa tao na makakatulong sa'yo, na magbibigay sa'yo ng growth. Pwede kasi na yung ano na to, yung invitation na to is pwedeng pagdating yan sa trabaho or mga business-minded yung mga invited dyan. Wheel of Fortune. May windfall of money na paparating sa'yo. Ngayon, napakaganda. Umaayon sa'yo. Taurus, aayon sa'yo. May winnings ka talaga dito. Okay, kung meron po kayong gustong balikan na trabaho, na parang na-reject kayo before, tas gustong-gusto nyo talaga yon, try nyo pong, kasi Mercury retrograde ngayon, try nyo po ulit na balikan yon. Try nyo mag-apply ulit, try ninyong kausapin. Kasi po pwede na Mayroon pang part two or, or makuha nyo na talaga to. Maging ano na, maging masealed na yung deal. Tignan po natin ano pa ang winnings mo. Page of Swords. May, nako, may nag-i-stalk sa'yo dito. Mukhang may magre-reach out sa'yo. Sabi ko nga, umaayon sa'yo. Kung may minamanifest ka dito, oh, magre-reach out yung tao na yon. Meron ditong pwedeng ex na mag-reach out sa'yo. Taurus, tignan natin kung ano pa po ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Taurus? We have pause. Ayan, tuloy-tuloy ba kayo? I mean, hindi ba kayo nag-iisip masyado? Hindi ba kayo, hindi nyo ba tinitimbang yung mga bagay-bagay, Taurus, kapag kayo nagde-decision? So, kailangan daw mag-pause muna kayo. Pwede yan yung nakakalimutan ninyo, even sa pagsasalita. Minsan, di ba, nami-misunderstood kayo kasi dire-diretso yung mga sinasabi ninyo instead na mag-pause kayo. Minsan parang nagte-thank you ka pero parang pagalit kasi dire-diretso yung mga <laughs> sinasabi mo. So, make a pause. If you're feeling unsure about a decision, there's probably a good reason. Take your time and think it through. There's no need to rush. Allow your heart's wisdom to guide you. If you feel pressure to act immediately, it's probably a sign that this isn't the right opportunity. Don't worry because more opportunities will come along and the right ones will fit like a gorgeous glove. Huwag na kayo masyadong magmadali. Yan naman yung sinasabi ni Universe. Hindi rin naman na ano ha, hindi kayo nagmamadali pero hindi rin naman kayo sobrang nagpapa-easy-easy. Kailangan din, meron din tayong aksyon na ginagawa talaga. Pero kung kayo po ayan, ay minamadali kayo ng isang tao sa transactions na gagawin ninyo, abay, baka red flag yan. Pag-isipan nyo pong mabuti. So, ayan lang po ang mensahe sa'yo, Taurus, ngayong first week. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!